Pwede bang gawin yung unbaptism sa isang taong nabautismuhan na tulad ng ginagawa ng mga satanista? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Sa panahon natin ngayon, marami ng mga tao sa iba't ibang parte ng mundo ang gumagawa ng iba't ibang mga bagay para kay Satanas, tulad na lamang ng mga pagsamba sa kanya at iba't ibang mga ritual. Nakita rin natin na marami ding iba't ibang mga events na ginagawa yung mga tao para kay Satanas at ito nga ay lantara na. Kamakailan nga lang, nasaksihan natin na nagkaroon ng isang conference ang mga satanista sa bansang Amerika. At sinasabi na ito ang pinakamalaking pagsasama ng mga satanista sa kasaysayan. Doon sa conference na yun, makikita natin na marami silang iba't ibang mga ginawang activities para kay Satanas. Isa sa mga activity na nakita natin na ginawa nila doon ay yung pagsira doon sa Biblia. Nakita natin dito na yung babae sinisira niya yung Biblia at yung mga tao ay sumisigaw ng pangalan ni Satanas. Pinapakita lamang niya na yung mga tao hindi nila alam kung ano yung mga ginagawa nila. Dahil makikita natin parang wala lang sa kanila na nakikita nila na sinisira yung Biblia. Yung iba naman nagpapalagay sila ng abo sa noo ng baliktad na krus, pagpapakita na sila ay mga satanista. Bukod dyan mga kapatid sa mga activities na yan na nakita natin na talagang pagpapakita na sila ay na kay Satanas, ang pinakamatinding ginawa nila dito sa conference na ito ay tinatawag natin na unbaptism. Ito ay isang ritual na ginagawa ng mga satanista. Dito sa satancon na kamakailan nga lang ginanap dito sa Boston, nagsagawa sila ng ritual na tinatawag na unbaptism service. So itong unbaptism na ito, matagal nang ginagawa ito ng mga taong gustong sumunod o sumama doon sa organisasyon ng Satanic Temple. Kung gusto mong maisagawa sa iyo yung unbaptism, magbabayad ka lamang ng ten dollars at bibigyan ka ng certificate na ikaw ay na-unbaptize na. So ibig sabihin, napawalang bisa na yung bautismo na ginawa sa'yo, anumang relihiyon na pinasok mo. Ayon sa Satanic Temple, pag daw ang isang tao ay sumailalim sa unbaptism, ito ay nagsasabi na tinatalikuran niya na ang lahat ng paniniwala sa kanyang relihiyon. Ang sabi ng Satanic Temple, kapag daw naisagawa na sa'yo yung unbaptism, hindi ka na raw pwedeng sumama sa relihiyon na maaaring sinasamahan mo ngayon. At lalo na nga doon sa relihiyon na kung saan ka nabautismuhan. Hindi ka na rin pwedeng gumawa ng mga bagay-bagay na patungkol sa Diyos. Hindi ka na pwedeng manalangin, magbasa ng Biblia, sumimba, o kung ano mang mga pagsunod na pwede mong gawin sa ating Diyos. Dahil napawalang bisa na nga yung bautismo sa'yo, wala ka na raw sa Diyos. Ikaw ay nasa kamay na ng Satanic Temple. Yung nagpapawala ng bisa ng bautismo sa isang tao ay yung pinakapari ng Satanic Temple. Sila lamang yung may karapatan para gumawa ng ritual na ito o yung tinatawag nga na unbaptism. So kung gusto mong pa-unbaptize, lalapit ka lamang sa kanila at sila yung magagawa ng ritual para sa'yo. Kumbaga sa mga Kristiyano, sila yung parang pinakapare o yung pastor na nagsasagawa ng bautismo. So dito naman sa Satanic Temple, sila naman yung nag-aalis ng bisa ng bautismo sa'yo.
So kung gusto mo nang mapawala yung bautismo na nasa iyo, lalapit ka lamang sa harapan at luluhod doon sa pinakapari na nagsasagawa ng unbaptism ceremony. Merong sinasabing mga verse o kaya man mga chapter doon sa Satanic Bible ang kanilang pinakapinuno na nagsasagawa ng unbaptism ceremony. At sa bawat pagtatapos ng salita na sinasabi ng kanilang pinakapuno, sinasabi nila yung salitang Hail Satan, kasama lahat ng mga nakasaksi doon sa unbaptism ceremony. Kapag sinasabi nila yung salitang Hail Satan, ito ang kanilang pinaka-bersyon ng Amen na sinasabi natin bilang mga Kristiyano. Ngayon daw kapag ang isang tao ay magpapa-unbaptize, habang siya raw ay nakaluhod sa mataas na pari nila, siya ay tinatanong ng tanong na ito, tinatakwil mo ba si Kristo? At bilang tugon, sinasabi niya na tinatakwil ko siya. Pagkatapos ng prosesong ito, ang mga miyembro ay mananatiling nakaluhod at inaalok ng dugo at ang katawan. Yun nga, yung dugo, ito ay yung wine, at yung katawan naman sinasabi na ito ay tinapay, tulad ng tinapay na ginagamit sa communion ng mga Kristiyano. So iinumin nila yung alak na ito at yung tinapay na ito para kay Satanas. Ayon sa mga nakaranas ng unbaptism, sinasabi nila na sila raw ay naging masaya doon sa ritual na ginawa sa kanila ng mga satanista. Sinabi nila na parang nagkaroon daw sila ng kalayaan sa isang relihiyon. So sinabi nila na after nilang ma-unbaptize, parang naging mas malaya pa raw sila. Nakita natin na talagang napakatindi ng ginawa ng mga satanista na ito sa mga tao, na inalis nila yung bisa ng bautismo sa kanila. Anumang relihiyong galing sila. So ibig sabihin mga kapatid, malaki itong paglapastangan sa ating Diyos. Ang ginawa ng Satanic Temple na ito sa mga tao, talagang nilayo nila yung mga tao dito sa ating Diyos. At yun nga, binigyan sila ng pagkakataon para tumalikod sa ating Panginoong Hesukristo. So yung ginawa nilang pagpapawalang bisa dito sa bautismo ng isang tao, ito ay hindi kalooban ng Diyos. Kasi alam naman natin na itong bautismo talagang napakahalaga at napaka-importante nito para sa mga Kristiyano. Basahin natin yung Matthew chapter twenty-eight verse nineteen. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Malinaw dito sa binasa natin na talagang napakahalaga ng bautismo sa isang tao kasi ito ay inutos ng ating Panginoong Hesukristo na dapat maranasan natin ito bilang mga Kristiyano. At di lang yan mga kapatid, alam naman natin na itong ating Panginoong Hesukristo, siya rin ay binautismuhan. So dapat kung anong ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, gayahin natin yon. Itong bautismo na ginagawa sa ating mga Kristiyano, ito yung pagpapakita na tayo ay tunay na nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So pinapakita natin yon sa publiko. Ang bautismo kasi ay naglalarawan ng pagkakakilanlan ng isang mananampalataya sa kamatayan, paglilibing at muling pagkabuhay ni Kristo. Alam naman natin na itong bansang Amerika, ito yung pinakamalaking Christian country sa buong mundo. So ibig sabihin, napakaraming Kristiyano ang naninirahan sa bansang ito. At dahil maraming Kristiyano ang naninirahan dito, ibig sabihin niyan, marami ng mga Kristiyano ang nabautismuhan dito sa bansang Amerika. Ngayon ang nakakalungkot lang, itong Satanic Temple na nasa bansang Amerika, gumagawa sila ng unbaptism ceremony. Yung ritual na ginagawa nila na yon, yun yung nagpapakita na ikaw ay lumalayo na sa Diyos at lumalapit ka naman kay Satanas.
Ang katwiran ng mga nagpapa-unbaptize ay dahil meron kasing ilang mga religion na binabautismuhan sila simula nang sila ay mga sanggol pa. Ngayon yung mga nagpa-unbaptize ng sanggol pa lang, sinasabi nila na di raw nila choice yon. Kasi nga wala pa raw silang kaalam-alam nung time na sila ay binautismuhan. So parang no choice lang sila kaya sila nabautismuhan. Ngayon, kaya raw nila pinaalis yung bisa ng bautismo kasi gusto raw nilang putulin yung ugnayan nila sa simbahan na kung saan sila nagpabautismo. Kasi gusto raw nila ng sariling desisyon para sa kanilang paniniwala na hindi nakasanayan o nakalakihan nila. Kaya pinapaalis nila yung bisa ng bautismo. Ang pinakagusto mangyari ng mga satanista ay mawala yung bisa ng bautismo sa'yo, anumang relihiyon ang pinasok mo o saan ka man nagpabautismo. Kasi ang gusto nila magkaroon ka ng sariling pasya at yun nga magkaroon ng kalayaan sa relihiyon. So nakita naman natin dito mga kapatid na maraming mga tao ang nagpapa-unbaptize dito sa mga satanista. Nakikita natin na talagang palala na ng palala ang ginagawa ng mga tao sa mundo na ito. Sobra na yung ginagawa nila at talagang lantaran na yung ginagawa nila para kay Satanas. Nakakalungkot lang mga kapatid, maraming tao ang mga tumatalikod sa Diyos dahil sa mga ginagawa nila na ito. So hindi biro yung mga ginagawa nilang mga ritual na yan para kay Satanas dahil mapapahamak sila sa mga ginagawa nila na yan. Imbis na yung tao papalapit sa Panginoong Kristo, nilalayo nila ito sa ating Panginoong Diyos. Ang matindi dito, sinasamba pa nila si Satanas. Alam naman natin na kapag itinakwil mo yung ating Panginoong Kristo, ibig sabihin niyan, tinatalikuran mo na yung pananampalataya mo. At kapag tinalikuran mo yung pananampalataya mo, ipapahamak ka niyan. Kapag wala kang Kristo sa iyong buhay, at kapag tinalikuran mo siya, ikaw ay mapupunta sa impyerno. Tandaan po natin na itong bautismo, napakahalaga nito sa ating mga Kristiyano. Ito ay ginawa natin para pagpapakita na tayo ay sumusunod sa ating Panginoong Kristo. Ito ay sariling pasya natin. So mga kapatid, tandaan natin, once na tayo ay sumunod na sa ating Panginoong Kristo, dapat wala nang balikan. So dahil nakita natin na maraming tao nagpapawala ng bisa ng bautismo nila, ipanalangin po natin sila mga kapatid. Huwag nating hayaan na mapahamak sila sa impyerno dahil sa ginagawa nila. Kasi mga kapatid, marami sa kanila, hindi nila alam yung kanilang ginagawa. Kaya dapat mga kapatid, patuloy natin silang ipanalangin at ipakilala sa kanila yung ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.